Ito guys yung ating SJ4000 Air Action Camera. Ngayon ang gagawin natin, papalitan natin siya ng battery. Ito yung bukasan, tapos dito mo siya iaangat para mabuksan to. So ito, ganito guys ha. Ganito yung pagbubukas na itong SJ4000 Air Action Camera. So i-down nyo to, tapos ganito. Ayan. Naangat na siya, tapos ganun. So tapos dito nyo siya. Ayun. Tapos kunin nyo to. So papalitan natin siya ng battery. Ito yung lagayan ng battery. Ito, iangat nyo lang to.
Na ano ba yun? Hindi nila alam yun ha. Tayo dalawa lang makakaalam yun. Hindi nila alam yun. Oo, walang duty.
So ito, kikita nyo to. Iaangat nyo lang ito. Yan. Tapos itong itim na to, iaangat nyo siya. Yan, para tanggal ng battery. So ayun, pinalitan natin. At ikakabit natin tong battery. Ito kasi ang pinakamalakas na battery. So ganito lang yan. Tatapat nyo tong ano, ito, tong terminal niya, yung tatlo. Doon sa tatlo, yun. So nakaganyan siya. Tapos ibalik natin tong lock.
Nabigla eh.
Kuha natin yan. So ayun na. At naikabit na natin. So ayun, at sana marami kayong natutunan dito sa ating tutorial kung paano magpalit ng battery sa SJ4000 Air Action Camera. So ayun, at ilalagay natin itong bagong memory kasi wala tong kasamang memory. Ilalagay natin to, ikakabit natin itong bagong memory niya.
Ayan, ito yung memory niya. Ayan.
Chlorine nga apat.
Ayan, ikakabit na natin ngayon yung ating memory habang tinatanggal ko sa plastic. Medyo nakadikit kasi yung plastic, masyadong madikit kaya hindi gaano natanggal. At ito, ipapakita ko yung kung paano ikabit sa SJ4000 Air yung kanyang 64 gig na memory. Kasi nung nabili to, wala siyang memory kaya mababa yung kanyang MB at hindi makakapag-save ng video. So, itong memory kailangan nakalapat yung kanyang terminal. Ayan, nakahiga siya. Ayan, ganyan. Nakalabas yung kanyang gold at nasa baba ng USB, doon mo isasalpak. So, ayan, tignan nyo guys. Ayan, oh, dahan-dahan ko. So, madali lang ang maglagay niyan, magkabit niyan. So, ayan, ipinapakita ko rin kung paano kukunin yung memory card kapag naisalpak mo. Ipupush mo lang siya, ipupush mo lang, yan, tapos lalabas na siya kaagad, mag-i-inject na siya. So, ganun lang kadali. Tapos, kapag ilalagay mo ulit, ipupush mo lang. Ayan, tignan nyo naman maigi. Ayun, at sana marami kayong natutunan sa tutorial na ito. Hanggang sa muli guys!